Hi guys! Ayun, samahan niyo ako ngayon. Pupunta kami sa Calatrava kasi birthday ng biyanan ko. At ayan guys, eto yung hitsura ng uh, lugar dito papuntang Calatrava. So sumakay kami ng bus para mas mapadali. So yan, sobrang ganda dito, walang traffic, maganda ang climate. So hindi siya mainit kasi naka-aircon na bus kami ngayon sa Ceres. So guys, ayan na. Yan ang aking anak. Malaki na ang aking anak guys at yung papa niya, ayan. At pag mga two to three or four hours yung travel. So depende yung kanyang, depende po sa uh, takbo ng aming sasakyan. Ayan. So guys, samahan nyo kami. Papunta kami sa Calatrava ngayon. At ayan na, so yung konduktor, nagsumi-, nagsisingil na ng pamasahe namin at sa iba pang mga kasama naming pasahero. Ayan. So yung anak ko, pa-cute lang ng pa-cute. Ayan. So yan, samahan nyo kami guys. So birthday ng aming biyanan, lola ng aking anak. At eto naman guys, samahan nyo kami. So ngayon, kinabukasan, eto na, nagluluto na kami. At ayan si Gamay. So nagluluto kami guys. Sino nakaka-relate dito? Ito po, nagluluto kami dito ng uh, pansit. Tapos nilagang manok, native po na manok. Ayan yung may birthday. Ayan guys, so yan yung pinsan ng aking anak. First cousin. So anak siya ng kapatid ng nanay na, ay ng tatay ng anak ko. So, hi, baby girl! Cute-cute naman. Ang tapang ng look naman. Ayan <laughs> siya. Sobrang tapang. So guys, labas naman tayo. At ayan pa, kamag-anak din ng aking anak. Na tatay ng aking anak. So yan guys, labas tayo, labas. At ito ang anak ko, naglalaro. So dito kami ngayon sa probinsya na. Sobrang hindi po dito mainit kasi nasa probinsya kay maraming mga puno. As in. So tingnan natin, itutour ko kayo dito sa paligid. Ayan, 'di ba? Ang ganda dito. Hindi po siya mainit kahit summer ngayon. So yan guys, ang itsura niya. Libutan, lilibutan, ayan. So yan, nagiinuman dito. Yung nasa ibaba po, yan yung panggatong. So panggatong na kahoy dito sa probinsya. So guys, ayan, tour ulit natin. Ayan sila, ako. So guys, lilibot ulit tayo dito sa itsura ng bahay ng biyanan ko. Ayan. So simple lang, simple pero masaya.
Ayan guys, sobrang ganda ng climate dito guys. Syempre mga baka bukas magbubuko kami. At ayan ang anak ko, walang tigil sa pagsusulat kasi yan ang kanyang hilig. Magsulat sa dingding, magsulat sa papel at iba pa. So yan, so magaling na po siyang magsulat. So punta naman tayo ulit sa kitchen, ayan. So ayan, si Gamay nagluluto at yung may birthday, si Mama. Ayan, so guys, eto guys, sobrang ganda na, or sobrang sarap kapag lutong kahoy siya kaysa sa gas yun. Simpleng buhay pero masaya sila dito. Ayan, sobrang may uh, native na manok po tayo. Sobrang sarap. Meron kaming uh, adobo at saka ano yun, yung may sabaw. Sobrang sarap guys. Ayan, so lapitan natin talaga yung tagaluto na sexy at maganda. Ayan. So lapit tayo guys. Sobrang sexy at ganda niya. Ayan. <laughs> Diba? Saan ka pa? Ayan. Ganito ang lutuan dito guys sa probinsya. So yan, ang niluluto niya ay pansit na may pork and chicken na native. Ah, sarap. Ayan, sige, halo-haloin natin hanggang sa tayo ay, ay, kabog. <laughs> Yan, siguro masarap yan kasi nga masaya yung tagaluto natin. Eh. Ayan, so model-model din. Natapos din yung pagluluto. Yan guys, umuulan ngayon dito sa bukid. So yan ang ganda ng climate ngayon kasi malamig. Sobrang lamig. Ayan. So, ayan, malapit na tayong matapos magluto para sa birthday ng aking biyanan ni Mama. So, ayan na guys, tapos na magluto. Malapit na. So, pagkatapos niyan, pumunta kami, naglakad-lakad dito sa highway, malapit sa amin. Ayan na yung anak ko. So, punta muna tayo doon. Lakad-lakad. Ayan, makulit ang anak ko. Gusto yata magpasagasa. So, yan na guys. Ito yung itsura dito sa amin. Sobrang ganda ng highway dito. Ayan, kita nyo. So, yan ang itsura dito. At gustong-gusto ng anak kong maglakad. So, patayin, pinatay ko ulit dahil ang anak ko gusto sa gitna dumaan. Eh, mayroong sasakyan. So, yan, ayan. So, sobrang nag-enjoy talaga ang anak ko, guys. Kasi lagi lang kaming nasa loob ng bahay sa Bacolod. So, yan na siya, guys. Ayan. Sobrang, sobrang, sobrang saya niya dyan. O, see? Yung ganda ng mga puno. Sobrang ganda ng mga puno dito.
Ayan, nakita nyo naman ang kulay. Parang winter. Ayan. So, ang anak ko, gustong-gusto niya dito. Ayan. Tingin-tingin yung anak ko sa paligid. Paligid. Tingin-tingin. Ayan na. So, gala ulit kami ng anak ko kasi ang anak ko hindi mapalagay sa isang pwesto. Gusto nga niyang maglakad kami na maglakad, na maglakad, nang maglakad. Ayan na. May sasakyan ulit. Gusto ulit niya sa gitna kami. So, ayan. Tulak ulit sa gilid. Ayan na siya. So, ayan. Gusto ulit tumawid. Ayan na. Maraming puno dito. Sobrang daming puno dito, guys, sa gilid ng aming kalsada. So, yan ang hitsura dito sa probinsya. Enjoy na enjoy ang anak ko. Ayan. So, yan. Punta siya dun sa may gilid. So, dito mayroon, mayroong hagdanan. Ayan. Yan yung hitsura dito, guys. Dito may hagdanan, maya-maya ang anak ko pupunta siya doon sa taas. So may hagdanan para pag umulan hindi siya mahirap umakyat or bumaba. Pero syempre hindi tayo pupunta dyan kasi nga hindi natin kilala yung may-ari ng bahay. So yan, kukunin ko muna anak ko, balik ulit kami. Ayan, yung itsura natin, lilibot ko kayo dito lahat sa itsura ng um, sa itsura ng palibot sa amin. Ayan, babalik na kami sa bahay kasi nga medyo napalayo na kami dahil nga gusto nga ng anak kong mag lakad-lakad or gumala. Ayan na guys. Ayan ang itsura dito. So mag, mag dual cam tayo para makita nyo yung itsura namin habang naglalakad at ang itsura ng anak ko at kung sa anong itsura ng gilid namin, yung harap at ng buong palibot. So guys, ayan yung anak ko. Sobrang enjoy, enjoy talaga siya dito, as in. Sobrang enjoy siya. So, kailangan ko na siyang buhatin kasi walang mangyayari sa buhay namin kapag hindi ko siya binuhat kasi gusto niya nang maglakbay ng malayong malayo na kung saan kami nakatira dito sa or nag-stay dito sa Calatrava. So, yan guys. Ayan, ang ganda dito talaga. Nakita nyo yan, yung mga puno. Gustong gusto ko dito yung mga puno. At yung kalsada dito sobrang ganda. Walang traffic. Yung climate sobrang ganda. Ayan, pauwi na kami. Bye everyone! Pauwi na kami. Akit na kami. Ayan, akit na kami sa bahay para magpahinga at saka umuulan na po ulit. Umuulan ulit. So, kailangan ng magpahinga. Baka kasi mabasa kami sa ulan. So, bye guys!